Alright, good morning, good morning, good morning mga kabiyahe. At ngayong araw ay Sabado. Samahan niyo ako magkape. Kape tayo mga kabiyahe. Ay, sa kabila. Shoutout muna natin si Eric. Ayan. Si Eric nga pala, si Eric Siriaco.
Kain po.
Yo. Anong ulam mo, Rick? Hot?
Hotdog. At saka adobong baboy.
Tsaka? Aba, ano. Sarap naman ang ulam ni Eric ah. So doon muna tayo sa labas. Samahan niyo ako magkape mga kabiyahe. Kape muna tayo ngayong umaga. At ngayon, day off ako ngayon mga kabiyahe. Bali, ang day off ko kasi ay Sabado at Linggo. Pero Sunday kasi minsan lumuluwas sila boss. Kaya <clears throat> yun, minsan nagkakapasok ako pag Sunday. Pero Sabado wala talaga akong pasok. Kaya ito, pag walang pasok dito sa bahay, tapos medyo maganda-ganda naman ang panahon. Alright, so yun, sarap na sarap magkape sa umaga. <clears throat> So, kamusta? Kamusta? Kamusta kayong lahat mga kabiyahe? Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakita-kita. Gawa nga po ng <laughs> alam niya, medyo busy. Ayan, medyo busy si Tito Pogs. At kailangan nating magtrabaho. Ayan. Pero pinipilit pa rin naman natin na kahit papaano ay makapag-vlog, kahit mga raw vlog. Siyempre, para may update tayo kay YouTube. So, nasa na nga ba si Tito Pogs ngayon mga kabiyahe? Kasi maraming nagtatanong sa akin at maraming nagko-comment na bakit daw hindi na ako nakakapag-adventure, hindi ko na daw sila ipinapasyal sa mga magagandang lugar dito sa Laguna mga kabiyahe. So ayun, ako po ngayon ay nagtatrabaho sa isang tindahan dito po sa Laguna, sa Santa Cruz, Laguna, na ang tindahan po ay nagtitinda po ng mga spare parts po ng mga motor, ng mga heavy equipment, at saka po ng mga generator, grass cutter. Yun po yung Motor World po dito po sa Santa Cruz. So ayun, bali nung una po makikita nyo sa mga vlog ko na ako ay nasa mga project. Yun po ay project din po ng aking boss na si Boss A. Kaya shoutout po kay Boss A. Good morning po, boss. So ayun, nung mga nakaraan kasi Kailangan ni boss ng driver. So hindi niya ako mahagilap kasi nga nasa project ako, malayo yung project. At ang ginawa niya, nung natapos ko yung project sa Calamba, at sabi ko, nagpaalam nga muna ako doon sa ano namin, sa forma namin na magpapahinga muna ako. Sabi ko, pahinga muna ako. So yun, nagpahinga muna ako at nakita nyo naman doon sa mga vlog ko na nagtitinda ako ng fishball kikiam kasi gusto ko dito na muna sa bahay. Ayun, hanggang sa one time, tinawagan ako ni boss. At yun, pinag-report ako. Yung pala, kailangan niya ng regular na driver mga kabiyahe. So sabi ni boss sa akin ay dito na lang daw muna ako at <clears throat> kung gusto ko daw na maging regular driver. Yun, sabi ko naman, okay lang po boss, sige dito po ako. At least kahit papaano makakauwi ako ng maaga, makakasama ko pamilya ko, diba? Siyempre, sino ba naman ako mga kabiyahe para tanggihan yung ino-offer ng aking boss. Ay di yun, di hanggang sa tinanggap ko na nga, tapos nag-start na nga ako. Yun nga lang, siyempre medyo ano na nga kasi medyo nawala tayo sa larangan ng pagbablog. At siyempre, hindi ko naman po pwedeng i-vlog yung mga lakad ko or yung mga kasama ko kasi siyempre tulad nun, yung ang ibinibiyahe ko yung anak ni boss. Ayun, hatid sundo ko sa school, tapos yung mama ni boss, papa ni boss, ayun, pagka nagpapadrive. So yun, naging madalang yung aking pagbablog. Pero kahit papaano, nakakagawa-gawa naman ako pagka inuutusan ako ni boss sa Maynila ng solo. Ayun, medyo nakakapag-vlog ako ng raw vlog. Bali yun po mga kabiyahe. <clears throat> Yun po ang ano ni Tito Pogs. Kaya po medyo <clears throat> wala po tayong mga adventure ngayon. Hindi ko kayo naipapasyal, pero iayos ko lang po yung ano, yung aking trabaho pagka po medyo maluwag-luwag yung ating schedule, ayan. <clears throat> Makakapag-adventure na po ulit tayo. Pipilitin ko po kahit isang beses isang linggo, ayan, maipasyal ko kayo at makapunta tayo sa mga magagandang lugar ulit dito sa Laguna mga kabiyahe, kasi sobrang marami, marami pang magagandang lugar na hindi ko pa napupuntahan dito sa Laguna at hindi ko pa kayo naipapasyal. Kaya yon mga kabiyahe, pinapangako ko sa inyo yan na Ipapasyal ko kayo dito sa mga magagandang lugar kasi sa ano pa lang, sa Majayjay pa lang, kakaunti pa lang yung lugar na pinupuntahan ko at naipasyal ko kayo. So marami, marami pang mga lugar doon. Mga falls, mga camping site na hindi ko pa napupuntahan at gusto kong dalhin kayo doon mga kabiyahe. Pare, good morning. Gusto kong dalhin kayo doon mga kabiyahe. Kaya yun, hintay-hintay lang kayo at babalik tayo sa pag-adventure mga kabiyahe. Kaya pangako ko sa inyo yan. So, magkape pa tayo. <clears throat> Kape tayo sa umaga. Ilang araw na lang at <clears throat> ilang linggo na lang at madadagdagan na naman ang ating edad mga kabiyahe. <laughs> So marami may nagsasabi na kalabaw lang daw ang tumatanda. <laughs> So medyo may edad na rin si Tito Pogs. Ayan.
A few moments later.
So yun, may dumating tayong parcel kahapon mga kabiyahe at mga kasoward. At magpapalit tayo ng side mirror ni Click. Umorder ng side mirror yung anak ko at ikakabit natin ngayon. So samahan niyo ako mga kabiyahe. So yun, ipapasok lang muna natin yung motor tapos palitan natin yung side mirror ni Click. Alright. Bali ito yung side mirror nga na in-order ng anak ko mga kabiyahe. At ito, ayan. Gawa ng yung dati niyang side mirror na ganto ay naputol. Naputol mga kabiyahe, kaya kumuha ulit ng bago, nag-umorder ulit ng bago. At yon, ito yung ikakabit natin ngayon. So samahan nyo ako mga kabiyahe at mga kasoward para si Click ay, ayan, babaguhin natin. Papalitan natin itong side mirror na to. Ito yung yung stock na side mirror niya. Yan mga kabiyahe, stock niyang side mirror, papalitan natin. Kaya lang, ang magiging problema natin ito ay hindi ko alam kung may kakabit pa natin itong cellphone holder tsaka itong ating GoPro, yung holder nitong GoPro mga kabiyahe. So tara, samahan niyo ako mga kabiyahe at mga kasoward. Alright.
Tanggalin muna natin to. Sana magkasya rito yung bracket. Kasi kung hindi siya magkakasya, hindi natin ilalagay ito ng cellphone holder mga kabiyahe.
Yes, no. Yeah. Okay na. Okay. All goods, all goods. So, pwede na natin takpan yung mga tornilyo. Takpan na natin.
Matambal kita. May gout nga ako eh.
Dadaan dyan. Oh, I'm back.
Aro! Yan. Okay. Alright. Woohoo! Bago na ulit ang side mirror ni Dick, mga kabiyahe. So, hindi ko na inilagay ito, yung ano, itong cellphone holder. Oh, parang mas maganda, no? Ito, hindi ko na siguro ilalagay. Nakalimutan ko <laughs> ilagay ito, itong cellphone holder. Nakalimutan ko ilagay. Bagay, hindi naman ginagamit ng anak ko itong cellphone holder. All goods.